Eh, sige, patay ka ni Layla. Layla, ay siya ka. Oh, yun na nga, nilusob na ni Choox. <laughs> Ay, buwisit, napatay. <laughs> Patay si Choox.
Dahil sa'yo!
Dapat tumulong ako eh. Bumaba pa kasi ako. <laughs> Patay ka, pre ah.
Ang lakas niya, pre!
<laughs> Sorry guys.
Ano sorry?
<laughs> Ayan, what's up mga mare, mga pare? Ayan, kumusta kayo dyan? Siyempre, mag-shoutout muna kagad tayo ng ating mga idol. Sila yung mga nag-comment doon sa pinakahuli nating video na in-upload, yung tungkol kay Alpha. Yan. Yan, unang-una, i-shoutout natin yung si Idol Benji Gambot. Maraming salamat sa suporta, pre. Yan, shoutout sa'yo dyan. At siyempre, sunod natin si Pedro Penduko. Yan, maraming salamat sa suporta. Yan, shoutout sa'yo. Tsaka siyempre si Karoy Figilon. Ayan, idol, maraming salamat sa suporta. Shoutout sa'yo. At saka, siyempre, ito may bago tayong idol dito, si Philip Juliano. Maraming salamat sa pagdalaw. Okay, yan, shoutout sa'yo, pre. Yan, maraming salamat. At siyempre, yung na-miss ko tong idol ko. Ay, hindi nakapag-comment sa ngayon dahil malamang busy ito. Ayan, anyway, yan, Idol Marcelo Junior Llanes. Ayan, shoutout sa'yo, pre. At kung ano mang ginagawa mo dyan, ingat lang. Okay, so ayan, tara, balik tayo sa laro. Yung mga pre, oh, si Choox ba talaga to?
At ako tinatanong mo.
Choox TV, OSM yung ano niya, kanyang squad.
Balita ko, tsaka magaling yan.
Eh, yung Ragnar niya mga pre, si misis ko yan. Ayan mga pre, si Choox oh. Practice.
Naku, patay.
<laughs> Anyway, kung si Choox man to, ayan, idol. Boss Choox, yan, shout out sa'yo. Paano ba re?
Patay ka ngayon.
<laughs> Mukhang si Choox nga to.
Sino may sabi sa'yo?
Makikibakpre tayo ngayon.
Ah, pwede yun.
Kaya kasama natin si Boss Choox. Ah, si Choox nga siguro to, pre. Ang dami niyang skin eh, oh.
Oo nga, ano?
Siyempre, ang daming ano nun eh, diamond lagi nun eh.
Sabagay.
Oh, ay, dami niya min. Boss Choox nga to, pre.
Kanina ka pa eh, ha? Kanina ka pa.
Ito, yan. Legit. Choox. Yan. Ay, buwisit. Hindi na makareply yun. <laughs> Ay, malas. Dapat kanina pa pala ako nag-type. Buwisit na yun.
Ianga-anga ka eh!
Lagi bale. Kakagulo to, pre.
A few moments later.
Ayun na, ayun na, ayun na. Yan, sige. Ano, Choox? Ah, siya. Ayun na, oh.
Masyadong atom!
Grabe, oh. Ay, yung tangke na. Oy, tank, tulungan ko si Choox, oh.
Tandaan mo, ako masusunod, hindi ikaw.
<laughs> Alagaan mo si Choox. Yan, ganyan. Ako na bahala sa gitna. Pak! Oh, ako, kalaban ko si ano dito, si Vexana.
Aminin mo kung di mo kaya.
Yeah. Pak! Ayan. Sige, bira kagad. Kailangan ni... Basta mga, ano, mga Fanny user, ano yan, aggressive sa early game. Oo, yan ang nga sinasabi ko. <laughs> Oh. Ay, nako naman. Mala, ay, visit. Takbo, pre, takbo. Back, pre, back, pre.
Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
Ala, ayan. <laughs> Ala, makikibak, pre na ako, pre. <laughs> Kita niyo mga pre. Si Choox, first blood kagad eh.
Yun sa'yo.
Naka first blood kagad. Ganyan ang mga malulupit.
Ikaw dehin, ha?
Oh. Oh, sabayan ko pa ng pinakamalupit eh. Oh, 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 oh. Tamo, angat eh. Pagbagsak, tuwad eh. <laughs> Oh, ano, ayan, ayan, si Choox, sila, bira, bira, Choox, bira, bira, Choox, bira, ako, Choox, mabantay na kita. Ay, pugay, patay si Choox.
Dahil sa'yo!
<laughs> Ba't ka naman bumira doon sa, ano, pre? Ah,
Naku, nakarma.
pati ako, visit. <laughs> Oh, papunta na ako dyan. Oh, yan, nandyan na yung tangke namin. Oh, pak! Ay, visit, ala, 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 ala. Oh, oh, ala, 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 ala. Pak! Ala. Oh, sige. Ito, malakas loob natin ngayon, pre, dahil kasama si Choox. Ah, samahan natin si Choox. Yan, birap Choox, birap Choox. Oh, sige. Oh. Ay, ba't ka nangiwan, pre? <laughs> Nangiwan, visit. <laughs> Ala. Ito, ito, patay to, patay to, patay to, patay to.
Gawin mo.
Patay to. Hop! Pak! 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 Sabak! Pak! Ay, naku naman, Layla. Alam mo namang malambot ka, talaga nagpabanta nga ka pa dyan sa bottom lane.
Ano?
Ah, visit! Takbo, pre! Ala, yan na si Choox, birap Choox, ala! Oh, grabe, lupit!
Ikaw dehin, ha?
<laughs> Ala, naparte pa ako! Parte pa, pre! Pak! Ay, nako! Ala, nagwala na si Boss Choox. <laughs> Okay, nice one, nice one. Dire na natin to. Patay ka, masisira ka ng bait sa akin, Barats. Pag angat mo, pagbagsak mo, kalat yung burat.
Huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Kalat yung kupal mo, ala pa ako. Kalat yung kupal, ala, ang baho niya. <laughs>
Kadiri.
Oo, ala, sige. Oh, tiga turtle daw, pre. Ala, aray ko, visit. Ah, aray. Aray, Pugay ka! Patayin mo, Choox! Pre, Choox! Choox! Pak! Ay, si Silong pa bumira. <laughs> Nice one. Nice one, Silong. Dito na muna ako kay, ano, kay Layla.
Wag po, wag.
Patayin namin ito ni Mrs. Patay kay Layla. Pak!
Wala kang awa.
Ay, naku naman. Patay kagad. Wala, mahina mag-set yung tangke namin. Tank! Set! Nandiyan si Choox, bilis! Up! Ala! Pero Choox! Ala! Ala! Pak! Ay, sayang! Up! Patay kukumag ka! Pak! Oh, ala! Mega killer! <laughs> Ala! Patay na naman! Ay, grabe! Bagsik ni Choox, men.
Balita ko, eh, tsaka magaling yan.
Kita nyo yun? Double kill? Oh. Ako, visit hanggang assist na lang ah.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Oh, nice one, sabi ni Silong eh. Oh. Uy, visit! Ala, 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 ala! Ay! Ay, uy! Ah! <laughs> Patay ako dun ah. Yeah, sige, bira Choox! Hello! Bira pre! Dito pre!
Ba't ka ba nagmamadali?
Oh, habol pre! Hello! Wala! Bira pre! Nagalagan pa. <laughs> Sige, sige. Visit ng cooldown ko. Tagal. Siya, ang abutan. Talagang pag-angat, labas ang igit. Ay, sayang. Ayan na, bira pre. Ay, visit ako pinunta niya. Kita na lang. Oh, ah. Muntik na, muntik na, muntik na. Sige, pa, pa, pa. Visit. Ah! Anak na tupa. Patay kayong kumag ka. Takbo na, takbo. Oh, legendary na. Grabe, kita niyo mga pre, legendary si Boss Choox eh, oh.
Ikaw lang naman ang ogag eh.
Grabe, bagsik ni Choox mag-funny ngayon ah.
Nainggit ka lang.
Dati, napanood kong funny niya. <laughs> Kagulo eh. <laughs> Oh, sige, sige, sige. Ay, siya ka. Ay, siya. Ay, siya. Ay, naku naman. Patay. Si Choox pa talaga nakadali sa'yo. Ay. Kita mo naman eh. Kita mo ng legendary na, di ka pa natakot. Ito, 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 patay ka, kumag ka. Kanina ka pa eh. Saan ka punta? O, to the moon? O, beep, beep. Ah, beep, beep, round trip.
Yung dila mo lukot-lukot eh.
Road trip. <laughs> Wala na. Alam na this. Oh, sige. Ang lumapit, bulagta.
Sige nga, subukan mo.
Pag-angat. Asya, pag-angat. Tuwad ka ngayon. Labas igit mo dyan.
Buisit na buhay to, oh.
Ay, sinasabi ko naman eh. Labas na yung igit mo. Lambot-lambot mo. Lakas ng loob mo, ha. Mag-full build ka muna, pre. Ay, nako. Paborito kitang MM pero pagka ganyang kalaban ay kakawawain talaga. Oh, isa pa pa pa. Oh, dali.
Hindi dahil sa'yo.
Bagsik ng misis ko.
Wala, pre. Uy, bisit. Oh, patay kayo kumaga. Nandiyan si Choox. Ala, Choox. Pak! Ay, grabe, bagsik min. Galing na mag-cable ni Choox, ah.
Oo.
Parang na-apply na yung tinuro ko, ah.
Ulol.
<laughs> Yeah, bira pre, pakita mo yung tinuro ko sa'yo.
Kulang ka lang sa paligo, gutom, ha?
<laughs> Oh, sige. Yan, sige, bira pre, patay to, patay to. Patay to. Ay, bisit, talaga tinalunan ako. Oh, patay ka rin, kumaga. Pak! Ay, bisit, patay din ako. Eh, sige, patay ka yung Layla. Layla, ay siya ka. Oh, yan na nga, naglala, lilusob na ni Choox. <laughs> Ay, bisit, napatay. <laughs> Patay si Choox.
Dahil sa'yo!
Dapat tumulong ako eh. Bumaba pa kasi ako. <laughs> Patay ka, pre, ah.
Ang lakas niya, pre.
<laughs> Sorry daw sa kanya.
Ano, sorry?
<laughs> Malas. Dapat tumulong ako sa pre.
Pabigat!
Ay, malas eh. Sablay yung ginawa ko eh. Dapat dumiretso na ako eh.
Kasalanan mo naman lahat yan eh.
Ay, nako, sayang yun ah. Uy, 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 uy. Save, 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 save. Baka madali yung tore. Baba, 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 hal, baba. Baba tayo, baba tayo. Up. Okay, nice one. Ito, ito, ito. Tatapatan natin to. Masisira ng bait to si, ano, si Barat.
Ulol!
Ah, lalabas yung igit mo, Barat. Pag ikaw naangat nito, labas na. Tuwad ka na naman. Pak! <laughs> Patay na naman. Lalo, sige. Nag-chuk, diretsuk. Ay, sayang. Patay to, patay to. Pak! Ay, bisit na huli.
Tanga ka kasi.
<laughs> Grabe, kita niyo mga pre. Kita niyo mga, ano,
Ano? Tagal mo sumagot?
mga birada. Ay, nako. Ah, alam na. Alam, masisiraan ng bike si Choox kakahabol kay Choox ito. <laughs> Wala, patay ka, kumag ka. Sige, siya. Ah, hala, hala, muntik na ako dun ah.
Sayang.
Yan, kasama ko si Hilong. Sige, Hilong, tara. Ay, bisit, lumihis. <laughs> Sige, abulat si Silong. Patay kang kumaga. Pag-angat, labas igit.
Malas naman, oh!
Ay, nako naman, Chu. Nako, nagmarunong ka. <laughs> Labas ang igit ni Chu. Ay, grabe. Naihampas na sa sahig niya, no, ni Zilong. Naiangat pa ni Bella. Naknaktipaklong. Grabe, mga kombinasyon mga pre. Yan dapat na mga kombinasyon ng kunin yung mga hero. O, to, tapos na to mga pre.
Huwag kayong maniwala dyan!
Ay, ang bilis ng kalaban. Ay, nakalaban ng laban. Oh, patay ka. Pak!
Gusto kong malaki!
Ay, naku naman. Mas sinasabi ko mga ang pag-top global na birada mga pre.
Ungas!
Oh. Tara, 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 tara.
Sige, eh, parte ni si Pani. Eh, bisit, nandiyan siya, no, yung barat, baka madali tayo ng burat. <laughs> Asan na si Burat? Hello, wag kayo lalapit yan, mabaho yan, amoy kupal yan. Ala, bisit, muntik na ako.
Sayang!
Yan, nagtapon ng isang toneladang kupal yun. Oo, wala na, ayos na. Ay, patay ka ngayon kumag ka. Labas na naman ang kupal mo, kalat na. <laughs> Patay, grabe, God like ni misis ko.
Yun sa'yo.
Misis, samantalang ako, pugay. <laughs> Puro na lang ako assist ah.
Kanina pa.
Oh, blue na kalaban, sige. Kunin mo na yun, pre. Ah. Ah, patay. Ay, sayang, dapat hindi ko binitawan.
Ianga-anga ka eh!
Aray ko, visit. Oh, sige, sige. Tapos na to. Tapos na, tapos na, pre. Tower lock, tower lock. Tower lock. Ah, wala na to mga pre. Grabe. Misis ko pa naman, pag bumireya, tower na ka. Nandiyan si Boss Choox. Ayan.
Oo.
Napos nga.
Asa, men.
Grabe mga
At pinagmamalak mo, ikaw ang megawa.
Bagsik ni Choox, men. Palagay ko MVP yun, pre. Legendary yun. Kanina pa nag-legendary yun eh.
Ikaw din, ha?
Tingin ko MVP yun, ha. O kaya baka yung misis ko. Dalawa lang yan. Ay, si misis ko pala, men. Pero okay na rin.
Ayaw mo lang yata eh.
Teka, check nga natin. Siya ba to? Profile ba talaga ni Choox?
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Ayun, no? Ay, wala na. Importante, kasama ko si Choox. <laughs> Ayan, panalo mga pre. Boss Choox, panalo tayo. Nice one, pre.